Pumirma ng management contract si Miles Ocampo sa All Access to Artists, aka Triple A Management. Ang Triple A ay talent management company, kung saan kabilang sa artists ang kaibigan ni Miles na si Maine Mendoza, gayon din sina Marian Rivera at Carla Abella. Pinamumunuan ito nina Direk Michael Tuviera, President at C E O, Jojo Oconer, C F O at C O O, at Jackie Cara, Head of Operations and Sales. Ginanap na contract signing sa Lola Ote's Restaurant sa Quezon City noong April twenty-two, twenty twenty-five. Dito ay paulit-ulit sa pagsasabi si Miles na tinatanong daw niya ang mga boss ng Triple A kung sigurado na raw bang pipipirmahin siya ng kontrata. Ganitong-ganito rin si Miles nang ilunsad siya sa unang seryeng pinagbidahan, ang Padyak Princess ng T V five, na umere noong June-September twenty twenty-four. Hindi siya makapaniwala noon nang ipagkatiwala sa kanya ang isang lead role sa show ng A P T Entertainment, ang production company ni Tuviera. Kung tutuusin, mula pagkabata, ilang beses na ring napatunayan ni Miles ang husay niya bilang aktres. Pero, bakit tila hindi siya makapaniwala na susugulan siya ng iba? Kaya diretsyong tanong namin kay Miles, wala ba siyang kumpiyansa sa sarili at kakayahan niya? Actually, meron naman kapag nandyan na, nakangiting sagot ni Miles. Paliwanag niya, kapag nandyan na ang moment, wala akong choice kung hindi ibigay ang isandaan at isang porsyento best ko. Pero, ganun kasi ako lumaki. Lumaki ako sa industriya na alam kong replaceable ka talaga. Kahit may na-offer na project sa iyo, hanggat hindi pa umeere, hindi ka pa sigurado. Hanggat hindi pa umeere, pwede pang mapunta sa iba. So, lumaki ako na ang mindset ko dito sa industry, you always have to prove yourself para tumagal ka. Ayaw daw niyang makampante. Pagpapatuloy ni Miles, syempre, hindi lang dapat sa trabaho ka magaling. Dapat marunong ka rin makisama sa paligid mo. At the end of the day, minsan, kahit ano ang ugali mo, minsan kahit hindi ka ganun ka one hundred one percent mag-perform, pero alam nilang marunong kang makisama, ikaw pa rin ang pipiliin nila. Pinalaki rin ako ng mga magulang ko na kailangan, stay humble lang. At the end of the day, hanggat may mga taong nagtitiwala, ibinibigay ko po talaga lahat. Miles grateful for what she achieved. Ang mga kabatch ni Miles bilang child stars at mainstay ng Goin' Bulilit ay sina Sharlene San Pedro, Julia Montes, at Kathryn Bernardo. Hindi raw si Miles ang tipo na nagkukumpara sa iba ng kung anumang naabot niya. Mas nananaig daw sa kanya ang pagiging grateful. Sabi ko nga noon, di ba, dumating sa point nung bata-bata ako, na naiinip na ko. Na bakit ang tagal, hanggang dito na lang ba ko? Dumating sa point na habang tumatagal ka sa industry, dun ko napatunayan na hindi naman pala importante na ikaw ang pinakasikat.
That's why I'm here, sabi ni Miles. Sa pagpili ng roles, dagdag niya, dun ako sa longevity. Dun ako sa hindi mo kailangang maging lead all the time. As long as maganda yung role at na-deliver mo ng maayos. Miles dreams of working with Judy Ann. Sa mga artista, ang pangarap daw ni Miles na makatrabaho ay si Judy Ann Santos. Kasama ni Miles ang mister ni Judy Ann, si Ryan Agoncillo, sa daily noontime show na Eat Bulaga. May mga okasyong kasama ni Ryan si Judy Ann, kaya nakilala na raw ni Miles ang idolo. Alam niya po na starstruck ako, na minsan sinusuway niya ako kapag nakikita niyang nahihiya ako sa kanya, tukoy ni Miles kay Judy Ann. Minsan, may mga party po, like birthday ni Kuya Jose Manalo, may mga ganon. Nakaka-starstruck talaga, natatahimik na lang ako minsan. Hindi raw siya nagkaroon ng pagkakataong makatrabaho ito kahit noong pareho silang kapamilya. Hindi po talaga, kaya yung hiya ko, syempre, dream ko yun na makawork ko. Alam ni Kuya Ryan na nahihiya ako. Pero minsan, tumatambay kami sa bahay nila, pero nahihiya pa rin ako, natawang sabi ni Miles. Kung mabibigyan ng pagkakataon, gusto raw niya na magkasama sila sa isang proyekto na drama ang genre. Parang bata pa lang po ako, si M S Judy Ann na ang gusto kong makasama. On script writing, isa rin sa hilig ni Miles ang pagsusulat. Kaya nakatapos siya ng scriptwriting workshop ni national artist Ricky Lee. Tuwing makikita ko ni Sir Ricky, napipressure ako, natawang pag-amin ni Miles. Hindi ko nga binabalikan, pero isa iyon sa mga gusto kong gawin this year. Kasi, gusto ko ngang makapagsulat. Malay mo, may sarili akong pelikula, kung papayagan ako. Kumbaga, nandito po ako sa stage ngayon na I wanna explore. I want to collaborate with different people. Sobrang gutom kong mag-acting talaga. Ayon kay Cara, Head of Operations ng Triple A, posibleng bigyan ng oportunidad si Miles na makapagsulat ng script, lalo na't may A P T Entertainment, na sister company ng Triple A. Si Miles ay galing sa Crown Artist Management, ang talent management company na pinamumunuan ng mag-asawang Maja Salvador at Rambo Nunes.